Kung may panahon sa buhay natin na ayaw nating matapos, yun ang high school life. Panahon ng barkadahan, ng crush na hindi mo naman masabihan, at ng tawang hanggang mapagalitan ng teacher. Pero higit sa lahat, yung panahong akala mo simpleng araw lang, yun pala, alaala na lang ngayon. Ah.
School life, oh my high school life, akin.
What's up? Ako nga pala si Mark T at welcome sa Usapang Nostalgia Episode 10 ng High School Life. Yeah!
School life, oh my high school life, akin.
Naalala mo yung unang araw mo sa high school? Yung hindi mo alam kung saan ka uupo, kung sino kakausapin mo, at kung paano mo sisimulan ang 4 na taon na magbabago sa'yo. Pero isang hi lang galing sa kaklase, biglang nagbabago lahat. Doon nagsimula ang barkada, ang tawanan, at minsan ang unang love story. Ako'y nagtataka sa aking nadarama, nang makita siya ay kumislap aking mata. Napakanta eh, no? Yeah.
School life, oh my high school life, akin.
Ibang saya yung araw-araw noon. Yung baon mong 20 pesos, parang kaya mo nang mabuhay buong araw. Mura mga bilihin nun eh. 20 pesos mo, busog ka na. Yung 10 piso mo nga dati, may soft drinks ka na, tapos may chichirya ka pa, di ba? Yeah. Kain sa kantin, kwentuhan sa hallway, at syempre, yung cramming session bago ang exam. Lahat tayo nagrereklamo sa projects. Pero ngayon, sana meron pa ulit tayong project na gagawin kasama sila. Nakakamiss.
School life, oh my high school life, akin.
At sino ba namang walang crush noon? Yung tipong pag dumaan siya sa hallway, automatic slow motion ng paligid. Simpleng smile lang, buong araw mo nang maganda. Pero minsan hanggang titig ka lang. <laughs> Kasi pag tinanong ng tropa, sinong crush mo? Sasagot mo, secret. Pero deep inside lahat, alam na.
School life, oh my high school life, akin.
Tapos dumating na yung highlight ng lahat, JS Prom. Yung pinili mong outfit ng isang linggo. Tapos sa dance floor, hindi ka niya tiningnan. Aray. Pero kahit ganun, masaya ka pa rin. Kasi kumpleto kayo ng barkada. Hanggang sa graduation, yung iyak mo, hindi mo mapigilan. Kasi alam mo bukas, wala ka nang kasabay umupo sa classroom. Yeah.
School life, oh my high school life, akin.
Sabi nga nila, madaling kalimutan ng mga subjects, pero hindi ang taong mga nakasama habang natututo ka. High school taught us a lot. English yun. Pero hindi lang math o science ang tinuro. Tinuro nito kung paano maging tao, kung paano magmahal, madapa at bumangon ulit. At ngayon na tumatanda na tayo, minsan gusto na lang natin bumalik sa panahong ang pinaka-problema mo lang eh hindi mo ma-memorize yung periodic table. Di ba? Sige, dahil problema. Ang hirap pala dito.
School life, oh my High school life, akin.
Ngayon, kung babalikan mo lahat ng yon, mapapangiti ka na lang eh. Kasi di natin alam noon, habang nagmamadali tayong lumaki, yun na pala yung pinakamasayang bahagi ng buhay natin. Kung miss mo na ang high school mo, comment mo sa baba, "Once a student, forever a memory." Dahil dito sa Usapang Nostalgia, hindi lang natin binabalikan ang nakaraan. Binubuhay natin ang panahon na tayo pa ang pinakamasaya. Peace, Mark T. Like, comment, subscribe. Manifesting, 100,000 subscribers. Abutin natin yan. Like, comment, subscribe. Susunod na video para si Mark T. Peace. Sabay-sabay tayong kumita, sabay-sabay tayong yaman. Peace. Yeah!